Ayan guys, si Ate Annabel. Nandito po kami sa planta ng Shine here in Taytay. Ayan, kausap niya yung contact person niya dyan. At ito na nga ang mga
Ayan yung double burner.
Oo, wait.
Paano yan, te? I-set up natin?
Ako na ako mag-ano yan, mag-assemble sa ano, Ito na.
Ah, sige. <laughs> Hello, guys. Ano yan?
Di ba may lock na to?
Ayan si Ate Annabel, ang punong abala ng <laughs> kalan para sa Infanta.
Sa ganito. Pasok ko na lang dito?
<laughs> Cute. Oo, ipatong mo na lang dyan. Wala ibang sasakay dyan eh. Kasi ayaw namin doon. Buti na lang, di pa ako nakapagpa-car wash.
Tama. Ay, resibo, be.
Resibo.
Nandiyan na?
Ah?
Sige, ako na, be.
Patali nga to, baka mahulog.
Ako na, be.
Ayan.
Okay.
<laughs> Ay, thank you, ate.
Oo, salamat.
Okay na yan, te. Nakakatuwa. Di ba, ate, yung parang kailan lang. My God, ang dami kong natupag. <laughs> Ano, ate? Gorabels na?
Wearables na. Saan ang second, ano mo?
Wala. Doon na tayo sa ano. Ano ba yan?
Okay, ito na yung resibo mo.
Okay, wait lang. Mag-check muna kami ng mga lista. <laughs> Ayan.
Pa pillowcase. Tapos yung mirror mo sa AAA na ata meron nito eh.
Yung pillowcase. Ah, oo, lahat yata.
Mga plato, cabinet.
Nandun na yan sa AAA. Ano?
2-2 lang, may laman na.
Oh?
Oo. Oo. Sana kung nakita ko kayo agad dyan eh, sana sa akin
May ano ka ba? May sarili ka bang LPG?
Bakit ka meron? Eh, salita.
Ah, may tangke rin ako. Binibili ko rin, tsaka binibili. Nakakapasok ko dyan, nakapapasok ko lang oh.
Kuya, kunin ko yung number mo kasi may taga-Cambridge ako eh.
Sige. Sige, gamowa ako nag-aatid, gamowa.
Yung laman.
Kaso naka-NMAX ako pag MOA.
Gamo.
Anong
Kano kuha mo dyan?
Kuya, you're late.
Magkano bili mo?
Yung may laman, 891 yung
891 yung
Ha?
laman.
tapos 15 yung
891 yung laman.
Magkano lahat?
Mga 2 plus. Sige, number mo na.
891
Magkano yung laman mo sa ganon?
Magkano kuha mo dyan?
891.
800 pwede. Mga 850.
Ah, sige, pagka-ubos na yung tangki ko.
2391
O 0966 951
0966 641.
Late si kuyang dumating, hindi ta.
0966 95 85 641.
Oo.
Sayang na.
Ano pangalan?
Say.
John Lloyd. Lloyd na lang, Lloyd.
Lloyd.
John Lloyd na meron.
Baka mapagkamali pa artista eh, kontrabida lang naman.
<laughs> Okay pa.
Mabilis, mabilis ang deliver niya, naka NMAX pa.
Okay, thank you.
Okay.
O, diba?
Dito kami dumadaan pag nasa planta.
Di ko na alam pa saan kami lalabas. Ayan si ate. Okay, lalabas daw kami ng Highway 2000. We're going to DT Mart.
Kunin ko nga rin itong number ni Kuya at Shine Gas aking mga...
Oo nga. Correct kasi mura.
Oo nga eh.
Ate, 1 plus na kaya yung ano, yung bili ko doon sa Cambridge, yung laman lang.
Laman lang?
Oo. Kaya baka tinaga lang ako.
Tinaga ka nun.
Kaya, okay, we're going to DT Mart.
6, 6, 9, 5.
Papunta na kami sa DV Mart. Ganon. At si ate ay naglilista.
Yes.
<laughs> Hindi wala. Ito yung mga planta, no ate?
Oo. Yung kabila niyan, alam mo kung bakit Shine Gas tayo?
Planta ng mga taytay. Ano? Bakit po?
Kompleto dyan ng timbang.
Ay! Kaya nga, totoo yan. Ang tagal na naubos yung ano.
Tapos dito, Rising Sun din yan. Ibang brand niya, Rising Sun dito sa kanan na yan.
Ah,
Yan naman, puro kalimitan dyan, hangin.
ay! Oy.
Hangin ng laman kasi na namin niya kung alin plata ang maganda eh. Tapos yung malapit sa amin, Spring Gas, kulang naman sa timbang.
Tama. O, di ba si ate, alam na alam.
<laughs>
Ah, ganun.
Yung malapit sa amin yung tabi ng Mega World doon.
Paano niya nalaman na kulang sa timbang?
May timbangan kami.
Ah, kaya, kasi yung doon ka nag-work nga pala ng ganun.
<laughs> Oo.
Ay, ang galing te, Chowking mo tapat.
Ginagawa.
So, Highway 2000 na ito.
Oo. Kakanan tayo. Kanan tayo.
Okay, tama. Kanan kami, pupunta kami ng, saan ba yun te?
DB Mart.
DV Mart Taytay.
Bagong palengke.
Yes. Oo nga, papasok po kami. <laughs> Alam ko na to. Tama ba te yung ginagawa ko?
Oo. Oo, tama.
Ito yung papuntang sa inyo. Ay, hindi, tama.
Hindi. Sa kabila. Yung papuntang Fishport.
Ah, nasa looban pala tayo doon. I get it, I get it.
Mm-mm.
Yun papuntang yung ano, at saka yung tawag dito, yung bilihan ng mga damit.
Mm-mm. Bayan. Taytay, Bagong Palengke.
Okay.
Oo.
Ay, nasa looban pala tayo <laughs> kanina doon.
Oo. Tiangge. Oo.
Ang galing, naikot ko natin yung Taytay. <laughs> Ang galing na, dami ko ng first time. <laughs> Thank you kay Ate Annabel, o, diba?
Oo, galing.
<laughs> Oh, ang favorite ko, ang babo ng kaligayahan ko. Wala akong mapaglagyan. Ilan ba kayo sa bahay nyo, te? Ano bang gusto nyo? Yung ito or dami nang binili? Yan sa akin. Ayan. <laughs> Alright. Si ate kukuha ng <laughs> Puro kami ice cream.
Ang taas.
<laughs>
Kamay ka pa.
Ayan mo na mababaw kaligayahan. <laughs> Sige.
Ano sa'yo ito?
Oo. Isa pang basket. <laughs> Yan.
10 ba ito lahat?
O, tig 10-10.
2, 4.
Ah, diba? Hoard. <laughs> Ito pala yung ano. Ang mura lang kasi. Te, itong tuwa ako. 19. 19 lang siya kasi 18. O, diba? Ang dami na. <laughs> Ah, ang kulit ko. Dami. <laughs> Ang mura lang kasi, oh. Dinner time na. Kasama ko naman ang aking lalapski.
Starter nila ay peanut pero hindi ako kumakain dahil allergic ako. Siya lang ang gutom, order niya ay crispy pata with rice. Ayan. And sa akin naman ay salad lang, burrata salad. Siya tong masyadong health conscious, so lemon with hot water. Buti na lang pumayag siya na i-photoshoot ako. O see, ganun.
Crispy pata nila, parang inspired by Thai na may
Crispy pata nila, parang inspired by cilantro na may Pilipinas. Ito naman ang pinaka-favorite kong in-order dito sa restaurant na to, ang burrata salad. Super yummy talaga siya. Kahit araw-arawin ko to, hindi ako magsasawa. And healthy siya. Tsaka hindi siya talaga heavy sa busog. Hindi siya heavy ang pakiramdam sa tiyan. And God bless us today's video.
That is for all.
And thank you for watching, my beautiful people. God bless us all. Bye.